Magandang araw, mga kasama sa kalusugan. Marami sa atin ang naniniwala na basta't may mani o butong kahoy sa plato, ito'y automatikong mabuti para sa katawan. May taglay silang omega-3, fiber at antioxidants. Totoo iyon. Ngunit hindi lahat ay pantay-pantay sa pakinabang at may ilan na tahimik na sumisira sa ating kalusugan. Isipin si Mang Ruben, 68 taong gulang. Araw-araw bago mag-alas 7 ng umaga, nagtitimpla siya ng kape at naglalagay ng maliit na mangkok ng paborito niyang inasnan na kasoy. Masustansya naman ito, bulong niya sa sarili habang nanonood ng balita. Lumipas ang mga buwan, napansin niyang mas mabilis siyang hingalin at mas madalas sumakit ang tuhod at binti. Nang magpa-check up, mataas na pala ang presyon at nagsisimula na ang pamamaga sa kanyang katawan. Hindi niya alam, ang simpleng kasamang merienda sa kape, puno pala ng asin at langis, ay matagal nang nagpapahirap sa kanyang puso at bato. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na uri ng mani at butong kahoy na dapat iwasan ng mga nakatatanda, at ang apat na masustansyang alternatibo na magpapalakas sa puso, magpapatibay sa buto, at magpapaaktibo sa isipan. Mula kasoy hanggang pistachio, alamin natin kung alin ang dapat manatili sa iyong kusina at alin ang oras nang ipaalam sa iyong katawan na paalam na. Bago tayo magsimula, ilagay sa komento ang salitang mani kung isa ito sa paborito mong merienda. Tingnan natin kung ilan sa atin ang dapat nang magpalit ng mas mabuting pagpipilian. Isa, inasnan at sinangag na kasoy. May kilala ka bang laging may mangkok ng kasoy sa tabi niya kapag nanonood ng TV sa hapon? Ganito si Aling Teresita, 72 taong gulang. Araw-araw, bago mag-umpisa ang paborito niyang teleserye, nagtitimpla siya ng kape at may kasamang maliit na mangkok ng inasnan na kasoy. Mas mabuti ito kaysa biskwit, lagi niyang sinasabi sa sarili. Galing daw ito sa puno, kaya natural at ligtas. Ngunit ang hindi niya alam, bawat kagat ay may kasamang tahimik na panganib. Ang inasnan at sinangag na kasoy ay mataas sa sodium at taba. Para sa mga nakatatanda, mas mabagal na ang metabolismo kaya mas mahirap iproseso ang sobrang asin at mantika. Kapag palaging sobra ang sodium, tumataas ang presyon ng dugo at nagdudulot ng pagmamanas na siyang nagpapahirap sa puso at bato.
Isipin mo, araw-araw kahit maliit na dakot lang ay parang unti-unting nag-iipon ng pasaning hindi mo agad mararamdaman. Kapag isinasangag sa mataas na init ang kasoy, nawawala rin ang mga natural na enzyme nito. Ang mga enzyme na ito ang tumutulong para madali itong matunaw at maabsorb ng katawan. Kapag wala na sila, mas nagiging mabigat sa tiyan, lalo na para sa may mabagal na panunaw o may acid reflux. Dagdag pa rito, maraming gumagawa ng inasnan na kasoy ang gumagamit ng murang mantika na puno ng omega-6. Kapag sobra ang omega-6 at kulang sa omega-3, mas lumalala ang pamamaga sa katawan, at ito ay konektado sa pananakit ng kasukasuan, arthritis, at iba pang chronic inflammation. Minsan, nalilinlang tayo ng itsura at reputasyon. Dahil galing ito sa halaman, iniisip nating healthy ito. Pero sa katotohanan, napapalitan lang natin ang isang masamang merienda ng isa pang masamang merienda na nakadamit ng masustansya. Ito ang tinatawag na health halo effect, kung saan iniisip nating mabuti ang isang pagkain dahil sa isang katangian, pero hindi natin nakikita ang kabuuan ng larawan. Kung ikaw ay tulad ni Aling Teresita at may ganitong nakasanayan, oras na para magtanong sa sarili, nakakatulong ba talaga ito sa kalusugan ko o unti-unti lang nitong pinapahirap ang katawan ko? Ito ang punto kung saan maraming tao ay napapaisip at nagsisimulang maghanap ng mas mabuting alternatibo. Ang mas magandang gawin ay pumili ng unsalted at hindi sinangag na kasoy, pero limitahan pa rin ang dami. O mas mainam, palitan ito ng ibang merienda tulad ng sariwang prutas o ilang piraso ng hilaw na mani na mas mababa ang sodium at mas natural ang anyo. Kapag ginawa mo ito, hindi lang puso at bato mo magpapasalamat. Mararamdaman mo rin ang mas magaan na pakiramdam araw-araw. Kaya kung sa tingin mo ay may kilala kang gumagawa nito, ibahagi mo sa kanya ang impormasyong ito. At kung ikaw mismo ay may ganitong kwento, ilagay sa komento at sabihin kung paano mo planong baguhin ang iyong merienda. Sa ganitong paraan, natutulungan natin ang isa't isa na pumili ng mas mabuti para sa ating kalusugan. Ikalawa, mani. May mga pagkain na parang bahagi na ng ating buhay mula pagkabata hanggang pagtanda. Para sa maraming Pilipino, isa na rito ang mani. Madalas itong kasama sa mga pista, sa bus terminal habang naglalakbay, o kaya'y sa simpleng merienda sa bahay.
Abot kamay, mura, at paborito ng marami, kaya parang imposibleng isipin na maaari pala itong magdala ng panganib, lalo na sa mga nakatatanda. Isipin si Mang Ernesto, 69 na taong gulang, na araw-araw ay kumakain ng mani habang nagbabasa ng dyaryo. Para sa kanya, mas mabuti na ito kaysa candy o chips. Ngunit nitong huli, napansin niyang madalas sumakit ang tiyan at may kakaibang pangangati sa balat. Nang magpatingin siya sa doktor, ipinaliwanag na posibleng may banayad na allergic reaction siya sa mani at maaari ring may kontaminasyon mula sa amag na hindi nakikita ng mata. Ang mani ay kabilang sa mga pagkain na madaling kapitan ng aflatoxin, isang uri ng lason na gawa ng amag at kilalang sanhi ng kanser sa atay. Sa matatanda, mas mabagal na ang kakayahan ng atay na mag-detoxify, kaya mas malaki ang panganib kapag palaging kumakain nito. Bukod pa rito, kahit walang matinding allergy, maaari pa rin itong magdulot ng banayad, ngunit tuloy-tuloy na pamamaga sa katawan. Ang ganitong uri ng chronic inflammation ay konektado sa sakit sa puso, arthritis, at paghina ng memorya. Marami ring commercial na peanut butter ang puno ng hydrogenated oil, dagdag na asukal, at asin. Kapag ito ang nakasanayan araw-araw, maaring tumaas ang blood sugar, cholesterol at timbang ng hindi namamalayan. Kahit na sabihing protein-rich ito, hindi sapat ang benepisyo para balewalain ang mga panganib. Kung ikaw ay mahilig sa mani, mas mainam na piliin ang 100% natural na peanut butter na walang halong asukal o asin at kainin ito sa napakaliit na bahagi. O kaya naman, pumili ng ibang uri ng merienda na mas mababa ang panganib ng kontaminasyon at pamamaga. Kaya bago ka muling kumuha ng dakot ng mani, tanungin ang sarili, nakakatulong ba ito sa kalusugan ko o baka unti-unti nitong sinisira ang katawan ko? Kung may karanasan ka tungkol dito, isulat sa komento para mapag-usapan natin at makatulong sa iba. Ikatlo, Brazil nuts. May mga pagkain sa unang tingin ay perpektong kasama sa diet ng mga nakatatanda. Malalaki, malinamnam, at puno ng nutrisyon. Ganito ang unang impresyon ng Brazil nuts. Para sa ilan, isa itong superfood na dapat kainin araw-araw. Ngunit ang hindi alam ng marami, kapag nasobrahan, maaari pala itong magdala ng seryosong panganib sa katawan. Ang Brazil nuts ay kilala sa mataas na nilalaman ng selenium, isang mineral na mahalaga para sa kalusugan ng thyroid, pag-aayos ng mga selula, at pagpapalakas ng immune system. Isang o dalawang piraso lamang ay maaaring magbigay ng higit sa 100% ng araw-araw na kailangan ng katawan. Sa unang tingin, parang maganda iyon, mabilis makuha ang benepisyo.
Pero habang tumatanda, nagbabago ang kakayahan ng katawan na mag-regulate ng mineral sa dugo. Kapag sobrang selenium, nagkakaroon ng tinatawag na selenium toxicity. Hindi ito agad halata, ngunit unti-unting lumalabas ang mga sintomas tulad ng pagkapagod, paglalagas ng buhok, pagiging marupok ng kuko, panghihina ng kalamnan, pagkalito, at minsan, irregular na tibok ng puso. Sa mga may problema na sa puso, atay o bato, lalo nitong pinapabigat ang kondisyon. Dagdag pa rito, mataas din sa taba ang Brazil nuts. Kapag nasobrahan, bumabagal ang panunaw na maaring magdulot ng pagduduwal, kabag o kabigatan sa tiyan. At dahil malasa at nakakabusog ito, madali ring makakain ng 4 o 5 piraso sa isang upuan, lagpas-lagpas sa ligtas na dami. Ayon sa mga pag-aaral, ang matagal na sobrang selenium sa katawan ay maaring magpataas ng panganib ng type 2 diabetes, isang sakit na karaniwan na sa maraming Pilipinong senior. Kaya mahalagang tandaan, kahit maganda sa maliit na dami, hindi lahat ng superfood ay ligtas kainin ng walang limitasyon. Kung gusto mong isama ang Brazil nut sa iyong pagkain, gawin lang itong paminsang merienda. 1 o 2 piraso sa loob ng isang linggo. O mas mabuti, pumili ng ibang mani o butong kahoy na may katulad na benepisyo, ngunit mas mababa ang panganib ng overdose sa mineral. Ikaapat, minatamis o chocolate-coated nuts. May mga pagkaing mukhang inosente sa unang tingin, makintab, kaakit-akit, at parang may pangakong kaligayahan sa bawat kagat. Ganito ang dating ng mga minatamis o chocolate-coated nuts. Sa mga senior na nais umiwas sa tradisyonal na matatamis tulad ng cake o ice cream, kadalasan ito ang nagiging healthier na alternatibo. Ngunit ang hindi nakikita ng marami ay ang mga tahimik na panganib na dala nito sa kalusugan. Isipin si Aling Norma, 68 taong gulang na tuwing hapon ay nagtitimpla ng tsaa at may kasamang maliit na platito ng almond na binalot sa tsokolate. "Mas mabuti na ito kaysa candy," lagi niyang sinasabi sa kanyang mga apo. Pero makalipas ang ilang buwan, nagsimulang tumaas ang blood sugar niya at mas madalas na siyang makaramdam ng matinding pagod sa hapon. Nang magpatingin siya, ipinaliwanag ng doktor na ang iniisip niyang health snack ay puno ng asukal at hindi malusog na mantika. Ang bawat serving ng ganitong uri ng mani o butong kahoy ay madalas naglalaman ng napakaraming added sugar, artificial sweeteners o syrup. Para sa mga senior na may diabetes o prediabetes, na ngayon ay halos kalahati ng populasyon ng matatandang Pilipino, ang biglaang pagtaas ng blood sugar ay maaring magdulot ng energy crash, pananabik sa pagkain, at mas malalang komplikasyon sa kalusugan.
Bukod dito, maraming ganitong produkto ang isinasangag sa hindi malusog na langis na mataas sa trans fat at omega-6 na nagpapalala ng pamamaga sa katawan. Hindi lang asukal at mantika ang problema. Dahil masarap at kaaya-ayang kainin, madaling makaligtaan ang tamang dami. Maaring matapos mo ang isang buong pakete ng hindi namamalayan na nagdadagdag ng daan-daang walang saysay na calories. Para sa matatanda na mas mabagal ang metabolismo, ang ganitong labis na enerhiya ay mabilis na nagiging taba na nagpapataas ng panganib sa puso at kasukasuan. Mayroon ding psychological trap. Dahil may nut sa gitna, iniisip natin na may sustansya ito, kaya hindi natin iniisip na ito ay isang dessert. Sa ganitong paraan, mas madali tayong nakakain ng marami nang hindi nakakaramdam ng guilt. Ngunit ang katotohanan, ang sustansyang galing sa mani ay halos natatakpan ng asukal at mantika na nasa balot nito. Kung iniisip mong hindi mo kayang talikuran ito ng tuluyan, maaring gawin ang portion control. Bumili ng maliit na pakete imbes na malaki at kainin lamang sa mga espesyal na okasyon. Mas mainam pa rin ang pumili ng hilaw o bahagyang inihaw na mani ng walang asukal o dagdag na langis. Para sa may hilig sa tsokolat, maaari ring subukan ang dark chocolate na may mataas na cocoa content at walang halong mantika o sobrang asukal, at kainin sa napakaliit na dami. Tandaan, ang kalusugan sa pagtanda ay hindi lang tungkol sa kung ano ang ating kinakain, kundi kung gaano kadalas at gaano karami. Ang mga minatamis o chocolate-coated nuts ay maaring magdala ng kasiyahan paminsan-minsan. Ngunit kapag ginawa itong pang-araw-araw na bahagi ng diet, mas malaki ang pinsala kaysa sa benepisyo. Kung nakasanayan mo na magkaroon ng ganitong merienda sa bahay, subukang palitan ito ng prutas o simpleng unsalted nuts. Hindi kasing tamis, pero mas tiyak na magbibigay ng pangmatagalang ginhawa at proteksyon sa puso, utak at buong katawan. At kung may kwento ka tungkol sa pagbabagong ito, isulat sa komento upang makapagbigay inspirasyon sa iba. Ikalima, walnuts. May mga pagkain na tahimik lang sa kusina, hindi nagmamayabang pero matagal nang nagbibigay ng kabutihan sa katawan. Isa na rito ang walnuts. Sa unang tingin, kakaiba ang itsura nito, parang maliit na utak na may matigas na balat. Pero sa loob, nakatago ang mga sustansyang partikular na mahalaga para sa mga nakatanda. Si Mang Celso, 70 taong gulang, ay dating madalas makalimot sa maliliit na bagay. Saan niya nilagay ang susi, anong araw na ngayon, o kung uminom ba siya ng gamot. Nang irekomenda ng doktor ang pagkain ng kaunting walnuts araw-araw, sinubukan niya ito.
Sa loob ng ilang buwan, napansin niyang mas malinaw na ang kanyang pag-iisip at mas bihira na ang pagkalito. Ang sikreto ng walnuts ay ang mataas nitong nilalaman ng plant-based omega-3 fatty acids, partikular ang alpha-linolenic acid, ALA. Ang omega-3 ay kilala sa pagpapababa ng pamamaga sa katawan, proteksyon sa puso, at suporta sa kalusugan ng utak. Para sa mga matatanda, mahalaga ito upang mapanatili ang malinaw na memorya at maayos na pagproseso ng impormasyon. Bukod dito, ang omega-3 mula sa walnuts ay tumutulong na mapababa ang masamang cholesterol, LDL, at mapanatili ang elastisidad ng mga ugat. Ibig sabihin, mas maliit ang panganib ng atake sa puso o stroke. Mayroon din itong antioxidants na lumalaban sa pinsalang dulot ng free radicals, isa sa mga pangunahing sanhi ng mabilis na pagtanda ng mga selula. Hindi lang utak at puso ang nakikinabang. May taglay din itong magnesium, copper at manganese na mahalaga para sa lakas ng buto at metabolismo ng enerhiya. Para sa mga nakakaranas ng pananakit ng kasukasuan, makakatulong din ang anti-inflammatory properties ng walnuts upang mabawasan ang paninigas at pananakit. Madali rin itong isama sa pang-araw-araw na pagkain. Maaring ihalo sa oatmeal, salad, o simpleng kainin bilang merienda. Para sa mga may problema sa ngipin o gilagid, maaring durugin o haluin sa pagkain para mas madali itong nguyain. Ngunit mahalagang tandaan, tulad ng lahat ng mani, dapat pa rin itong kainin sa tamang dami, isang maliit na dakot, mga 28 gramo. Bawat araw ay sapat na para makuha ang benepisyo. Kung hindi ka sanay sa lasa ng walnuts na medyo mapait, subukan itong ihalo sa matamis na prutas tulad ng mansanas o ubas. Sa ganitong paraan, mas magiging kaaya-aya ang lasa at hindi mo mapapansin na nakakakain ka na ng pagkain na mabuti para sa puso at utak mo. Sa huli, ang walnuts ay hindi lang pagkain, isa itong simpleng paraan upang maalagaan ang sarili. Kung gusto mong simulan ang pagdagdag nito sa iyong diet, subukan mong gawin bukas at pansinin kung paano nito dahan-dahang pinapabuti ang iyong kalusugan. At kung may karanasan ka sa pagkain ng walnuts, isulat sa komento para mapag-usapan natin at matulungan ang iba na subukan din ito. Ika-6, almonds. May mga pagkain na parang ordinaryo lang, laging nasa aparador o nakatago sa isang garapon sa kusina. Isa rito ang almonds. Tahimik at simple, ngunit para sa mga nakatatanda, isa itong kayamanang hindi dapat ipagsawalang bahala. Si Aling Belen, 67 taong gulang, ay matagal nang nagrereklamo ng madaling pagkapagod at paminsan-minsang pananakit ng tuhod.
Isang araw, sinubukan niyang palitan ang kanyang pang-umagang biskwit ng kaunting almonds. Sa loob lamang ng ilang linggo, napansin niyang mas matibay ang kanyang katawan at mas magaan ang pakiramdam tuwing umaakyat sa hagdan. Ang almonds ay mayaman sa vitamin E, isang malakas na antioxidant na tumutulong protektahan ang mga selula laban sa pinsalang dulot ng oxidative stress. Sa pagtanda, ang oxidative stress ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkulubot ng balat, pagkakaroon ng age spots, at paghina ng memorya. Sa tulong ng vitamin E, nababawasan ang bilis ng mga pagbagong ito, kaya mas napapanatili ang sigla at linaw ng isipan. Bukod sa vitamin E, sagana rin ang almonds sa magnesium at calcium, dalawang mineral na critical para sa lakas ng buto at maayos na paggana ng kalamnan. Sa mga nakatatandang mas mataas ang panganib ng osteoporosis at pagkahulog, malaking tulong ang regular na pagkain ng almonds upang mapanatiling matatag ang katawan. Mayroon din itong healthy fats at fiber na tumutulong kontrolin ang blood sugar. Kaya para sa mga may diabetes o pre-diabetes, ang almonds ay mas ligtas na merienda kumpara sa matatamis at pinrosesong pagkain. Madali rin itong isama sa pang-araw-araw na pagkain. Maaring kainin hilaw, ibabad sa tubig magdamag para mas madaling nguyain, o ihalo sa oatmeal at salad. Ang pagbabad ay nakakatulong upang mas mapalambot ito at mabawasan ang phytic acid na maaaring makaapekto sa pagsipsip ng ilang mineral sa katawan. Para sa may problema sa panunaw, magandang limitahan sa isang maliit na dakot bawat araw upang maiwasan ang labis na calories. Sa simpleng hakbang na ito, makakamit mo ang pangmatagalang benepisyo para sa buto, balat at puso nang hindi nagsasakripisyo ng lasa o kasiyahan sa pagkain. Ikapito, flax seeds. Sa mundo ng kalusugan, may mga pagkain na hindi gaanong napapansin, ngunit may dalang malalaking benepisyo. Isa rito ang flax seeds. Maliit, kayumanggi o kulay ginto, at madalas ay hindi pinapansin sa grocery shelf. Ngunit para sa mga nakatatanda, isa itong lihim na sandata laban sa maraming karaniwang suliranin sa kalusugan. Si Mang Arturo, 68 taong gulang, ay matagal nang may problema sa mataas na presyon ng dugo at hirap sa pagdumi. Nang irekomenda ng kanyang dietitian na magdagdag ng dinurog na flax seeds sa kanyang pagkain, sinubukan niya ito sa kanyang lugaw tuwing umaga. Sa loob lamang ng 2 linggo, napansin niyang mas maayos na ang kanyang pagdumi at mas kontrolado ang kanyang presyon. Ang flax seeds ay isa sa pinakamayamang pinagmumulan ng plant-based omega-3 fatty acids, partikular ang alpha-linolenic acid.
Mahalaga ito para sa puso dahil nakakatulong ito sa pagpapababa ng pamamaga at pagpapanatili ng kalusugan ng mga ugat. Para sa mga may arthritis o pananakit ng kasukasuan, nakakatulong din ang omega-3 upang mabawasan ang paninigas at pananakit. Bukod dito, mayaman din ang flax seeds sa soluble at insoluble fiber. Ang soluble fiber ay nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol at sa pagkontrol ng blood sugar, habang ang insoluble fiber naman ay nagtataguyod ng maayos na panunaw at regular na pagdumi. Para sa mga nakatatanda na madalas makaranas ng constipation, malaking tulong ito upang maiwasan ang discomfort at komplikasyon sa bituka. Mayroon ding lignans ang flax seeds, mga compound mula sa halaman na may antioxidant at estrogen-like properties. Nakakatulong ito sa hormone balance, lalo na sa mga kababaihang dumaan na sa menopause at may potensyal ng pagbaba ng panganib ng ilang uri ng cancer. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang flax seeds ay dapat durugin o gawing powder bago kainin. Kapag kinain ng buo, madalas ay dumadaan lang ito sa katawan nang hindi nasisipsip ang mga nutrisyon. Maaring ihalo sa oatmeal, yogurt, smoothies, o kahit sa sabaw para sa dagdag na sustansya. Para sa mga nagsisimula pa lang, sapat na ang isang kutsara bawat araw. Maaari itong dagdagan hanggang 2 kutsara depende sa pangangailangan at payo ng doktor o dietitian. Tulad ng ibang pagkain, mas mainam na panatilihin ito sa tamang dami upang maiwasan ang sobrang fiber intake na maaring magdulot ng kabag o bloating. Ang flax seeds ay simpleng paraan upang mapabuti ang kalusugan ng puso, bituka at kabuuang katawan. Minsan, ang mga hindi pansinin at maliliit na bagay ang may pinakamalaking epekto sa ating kalusugan sa paglipas ng panahon. Ikawalo, pistachios. May mga meriendang hindi lang nagbibigay ng nutrisyon, kundi pati kasiyahan sa bawat kagat. Isa rito ang pistachios, maliit, makulay, at may kakaibang karanasan sa pagbubukas ng bawat balat bago tikman ang loob. Para sa mga nakatatanda, higit pa ito sa simpleng pagkain, isa itong kombinasyon ng nutrisyon at kasiyahan na may benepisyong pangkalusugan. Si Aling Rosario, 71 taong gulang, ay matagal nang nahihirapan sa pananakit ng tuhod at madaling pagkapagod. Nang irekomenda ng kanyang apo na subukan ang pistachios bilang merienda imbes na biskwit, naging paborito niya ito.
Sa loob ng ilang linggo, napansin niyang mas matagal bago sumakit ang kanyang tuhod kapag naglalakad at mas masigla siya tuwing umaga. Ang pistachios ay mataas sa antioxidants, fiber, at plant-based protein. Ang kombinasyong ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng lakas ng kalamnan at sa pagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya sa buong araw. Sa bawat ounce, mga 28 gramo, may humigit kumulang 6 na gramo ng protina at 3 gramo ng fiber, tamang balanse para sa enerhiya at panunaw. Mayaman din ito sa potassium at vitamin B6, na parehong mahalaga sa regulasyon ng presyon ng dugo, tamang ritmo ng puso at kalusugan ng immune system. Para sa mga nakatatanda, ang sapat na potassium ay nakakatulong upang maiwasan ang muscle cramps at paninigas, habang ang vitamin B6 ay sumusuporta sa malinaw na pag-isip. Isa pang natatanging benepisyo ng pistachios ay ang lutein at zeaxanthin, dalawang antioxidant na tumutulong protektahan ang mga mata mula sa age-related macular degeneration at katarata. Para sa mga senior na nais panatilihin ang malinaw na paningin, malaking tulong ang regular na pagkain nito. Dahil may balat ang karamihan sa pistachios, mas mabagal ang pagkain nito na tumutulong maiwasan ang labis na pagkain. Ang proseso ng pagbabalat ay nagsisilbing natural na kontrol sa dami at nagbibigay ng oras sa katawan upang maramdaman ang kabusugan. Mas mainam kainin ang pistachios ng walang asin lamang upang maiwasan ang sobrang sodium na masama sa puso at bato. Maaari itong kainin bilang merienda, ihalo sa salad, o gamitin bilang topping sa yogurt at oatmeal. Para sa mga nakatatandang naghahanap ng masustansya at masayang merienda, ang pistachios ay isang simpleng paraan upang magdagdag ng protina, bitamina, at kasiyahan sa araw-araw nang hindi isinasakripisyo ang kalusugan. Sa ating paglalakbay ngayong araw, natutunan natin na hindi lahat ng mani at butong kahoy pantay-pantay pagdating sa benepisyo sa kalusugan, lalo na para sa mga nakatanda. May ilan na, bagamat masarap at tila inosente, ay tahimik na sumisira sa ating puso, bato, at isipan sa paglipas ng panahon. Tulad ng inasnan at sinangag na kasoy na puno ng sodium at mantika, mani na maaring may dalang aflatoxin at magdulot ng pamamaga, Brazil nuts na may sobrang selenium na nakakapinsala kapag nasobrahan, at minatamis o chocolate-coated nuts na puno ng asukal at hindi malusog na taba. Ngunit sa kabilang banda, nakita rin natin ang mga tunay na kaalyado sa malusog na pagtanda.
Walnuts na sagana sa omega-3 para sa utak at puso, almonds na puno ng vitamin E para sa balat, buto at immune system, flax seeds na nagbibigay ng fiber at lignans para sa kalusugan ng puso at bituka, at pistachios na may protina, antioxidants, at sangkap para protektahan ang paningin at kalakasan ng kalamnan. Ang mahalagang aral dito ay hindi kailangang iwasan ang lahat ng mani at butong kahoy. Sa halip, pumili ng tama, kumain sa tamang dami, at iwasan ang mga uri na may dagdag na asin, asukal at hindi malusog na mantika. Tandaan na ang malusog na pagkain ay hindi lamang para pahabain ang buhay, kundi para mapanatili ang sigla, kalayaan at saya sa bawat araw. Ngayon, gusto kong hikayatin ka. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyong ito, mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang gabay sa kalusugan ng mga nakatatanda. Mag-iwan ng komento kung alin sa mga mani o butong kahoy ang balak mong idagdag o tanggalin sa iyong pagkain. At i-share ang video na ito sa mga kaibigan at kapamilya upang sama-sama tayong maging mas malusog at mas masaya sa pagtanda.